Guys, ayan. Hello po guys. So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon na naman tayo ulit magbablog. So ayan po. So ngayon pala guys ay may papakita ako sa inyo sa ginawa ko. So may bago tayong ginawang saranggola na naman. So ayan po. Ito guys yung itsura niya oh. Yan, gawa lang sa plastic. At saka ito yung sa walis tingting. At saka ito yung sinulid. Ayan, tinali ko sa apat na yan guys. Para hindi matanggal yung ano, yung plastic. At saka ito guys, nilagyan ko siya ng ano, ng paganyan, yung parang ano, parang letter V yung ano niya, design niya. Ayan, tsaka meron siyang tali. At saka ito yung kanyang sinulid. At saka ito naman din yung kanyang buntot. So ayan po, yan guys. So magandang lumipad to guys. So yung nakita mo pala sa isa kong video no, yung isang kulay blue kong saranggola, nagawa sa plastic. Grabe, lumipad talaga. Grabe talaga lumipad, lumipad. At saka lalo na yan, tumaas pa na ubos yung sinulid natin. Yung nakita mo sa isa kong video, diba, gaganina. Ayan. Oo, yung ano, nung bigla na lang nawala yung saranggola ko, pumunta dun sa libingan ng mga bayani.
Padan mo na ako.
Ayan. O, ayan. So nakita mo sa isa kong video, ang sarap magpalipad. So ayan po. So ito guys yung ano niya, itsura niya guys. Ala, ano ba yan? fifteen percent na tayo, namatay na yung flashlight natin. So ganito yung itsura ng hugis ng saranggola. Ayan. So ako naggawa nito. Ayan, ako naggawa. Oh, ayan oh. Ako naggawa niyan. So ayan. Oh, ayan. So nakita nyo. So ako naggawa nito. Tsaka yung isang kulay blue kong saranggola na pinalipad ko sa taas, ako rin naggawa nun. So ayan po, nakita nyo guys. So ang video naman natin ngayon dito ay saranggola. So bukas yata natin to papaliparin, no? Oh, kaya dun lang ako nagpalipad sa ani eh, sa kwarto namin eh, dun sa may bintana. Oh, lumipad talaga bigla, lumipad. Oh, tumaas talaga. Mm, lakas ng hangin eh, tumaas yung saranggola, naramdaman ko yung ano, yung ano yung sa sinulid niya. Grabe, lumipad talaga. Oh, tumaas. Pumunta siya dun sa libingan ng mga bayani, tas biglang nawala. Naubos yung sinulid ko. Ayan, so nakita nyo guys. So ganito yung itsura niya. Ito yung sa walis tingting eh, diba? So ayan guys, so ang date na rin po ngayon ay it's March eight na. It's Saturday, so wala kaming pasok ngayon. So nandito ngayon si Banban. Ayan, so nakita nyo. Ang hugis kasi ng saranggola ay diamond, no? O, diamond. So ito ay gawa lang to sa plastic.
Ayan, so napakadali lang naman din gawin to eh. O, sa video. Ayan, nilagyan ko siya ng, ng ano, ng ganito guys, oh. Hindi mo makita. Ayan, labo. Ayan, itong sinulid pang isa para hindi maano, para hindi mag ano, humiga to kasi kailangan nakaganyan yan, no. Nakatupi ng konti. Ayan, ayun guys, bye. Yun lang.